Kung mahilig ka sa chili garlic oil, eh para sa iyo ang video na ito. Kahit wala kang siomay na paglalagyan, aba, eh pwedeng-pwedeng iulam. Baka naman pwede nyo pa ring pagkakitaan. Kaya, let's get it on! Kumuha ka na ng medyo malalim na kawali. So, wok ang ginamit natin dito. At maglalagay tayo ng vegetable oil. Hihintayin lang natin na uminit. At naghiwa na rin tayo ng pinong sibuyas. Bakit nga hindi? Eh pampadami din ito. At saka pandagdag ng lasa para sa ating chili garlic oil. Haluin hanggang sa mag-translucent bago natin ilagay yung ating maraming bawang. Teka muna, sino sa inyo ang inuulam ang chili garlic oil? Paki-comment mo naman dyan. At dahil nga dito sa aming lugar ay napakamahal ng sili, kaya ang gagamitin ko ay yung chili flakes na nasa pakete. Kung nandiyan ka sa Pilipinas at marami kayong tanim na sili, aba, ay pwede mo i-blender yan para madurog at nang hindi ka na maghiwa ng mano-mano. Pero ang sabi nila, hindi daw ganoon kaanghang kapag chili flakes na dry ang ginamit ninyo. Pwes, ano't ano man ay sili pa rin yan. Pag siguro nakagat mo, mga ilang piraso ng buto niyan, ewan ko lang kung hindi ka pagpawisan. Hinayaan na nga natin na ma-absorb ng mga chili flakes ang ating oil. At saka natin lalagyan ng brown sugar para pambalance ng lasa. Meron din tayong liquid seasoning. At syempre, lalagyan natin yan ng konting sesame oil, pampabango. At para siguradong talagang napakaanghang nitong ating gagawin, ay naglagay na rin tayo ng chili powder. Pero kung ang gamit ninyo ay fresh na sili, aba, huwag na kayong gumamit ng chili powder. Or pwede nyo lagyan ng paprika para medyo mapula ang kanyang kulay at attractive sa paningin kung ito ay iyong gagawing pangtinda. Kaya kung marami kang tanim na sili sa paligid mo, ito na ang pagkakataon mo para magnegosyo. Bakit hindi mo muna subukan gumawa at ipatikim sa kapitbahay mo kung ano ang sasabihin? And there you have it, KND Nation, mga kadadilicious. Ito yung ating version ng chili garlic oil gamit ang chili flakes. Kaya sa mga kababayan natin na nasa abroad, pwede ka na rin gumawa gamit ang chili flakes na nabibili natin sa mga Asian store. Hindi mo kailangan ng fresh, lalo na kung napakamahal ng presyo nito. Para-paraan din lang para matikman ang hinahanap mo.